Yes, good day mga boss. Tama-tama, andito tayo ngayon sa Tiaong Quezon. At ako lang ay may titingnan dito sa may banda rito, dito sa unahan ng tulay na to. Eh, dini sa gilid, gawa ng dini ay tinatambakan na. Pasok lang tayo dito. Ito yung papunta ng package D o D sa may Tiaong, ah, dyan sa may Candelaria. Napakataas na pala ng tambak dito. Yan pala magiging tambak niyan papunta ng Candelaria. Pero hindi natin alam kung yung tambak na yan ay yan talaga yung diretsuhan na ng Candelaria. Gawa ng ang dadaanan niyan sa may papunta diyan ay mga katubiganan hanggang Anastasia. Aray yung kanyang ano. Uy, hanggang dito pa lang pala ang tambak nito. Puntahan natin sa may banda-banda ron. Itong lugar na to dati ay tubigan. Yan. Eh ngayon hindi na nga lang siya tinamnan gawa ng ginawa ng expressway. Ang taas na ng tambak nito. Nung huli akong dumaan dito ay halos pantay pa lang noon. Doon sa may baka na yun, halos pantay pa lang doon. Meron pala ditong ano, may ilog. Ah, may daanan pala dito ng tubig. Ang init lang. Napakainit ng ating galang ito. So ito ay hanggang doon sa may papunta ng Anastasia. Ito tayo dito sa lilom, baka may lilom dito. Tayo magpalipad ng drone. Napakainit eh. Ah, wala. Wala tayong mapwestuhan. Diyan sa initan na lang tayo magano. So ito pa lang. Makapal na ang tabon dito hanggang doon sa may ano na yon, sa may backhoe na yon. Tapos dito makapal na ang tambak. Napakakapal na ng tambak. Grabe no. Ang bilis. So yan nga palang anong yan, yung tambak na yan ay makalampas yan ng Tiaong Interchange. Meron tayong vlog niyan, puntahan nyo na lang mga boss sa mga listahan natin. Ay napakaganda na diyan sa una-unahan na yan. At yan yung Tiaong Interchange, napakainit ng ating pistuhan na are.
Ayan mga boss, ang drone po natin ay nakaharap sa papunta ng north. Yan ay diyan sa may Tiaong Interchange. At yung ating nakikitang yan ay yan na nga yung may tambak galing doon sa may tulay na papunta ng Tiaong Dolores Road. Uh, pagtatambak po nila ay paganyan. Ang mahaba-haba tong tambakin na to hanggang doon sa may Anastasia. Kaya maraming lupa ang kakailanganin dito. Yan naman ang ginagawa nila dyan ay may merong mga dump truck na napunta dyan at napila dyan sa labas para um, yung dala nilang lupa na panambak ay diyan nila isa-isang ibinubuhos. Hindi nga lang natin alam kung saan yun nanggagaling, pero malamang ay doon yan galing sa lugar na pinapatag nilang parte nitong S L E X T R four. At yan po yung natatanaw nyo, yan yung Tiaong Tiaong Interchange. At ang lugar nga palang ito mga boss ay Bulaking Tiaong. At yung nasa kabila niyan, andun yung kanyang pinaka-arko, yun na yung Lalig Tiaong Quezon. Kaya kitang-kita nyo naman, ang kanyang tambak ay yan pa lamang. Yan dati ay tubigan o palayan na ngayon ay expressway na. At yung ating drone naman ngayon ay nakaharap na sa papunta ng Anastasia, Tiaong Quezon pa rin yon. Pag diniretso mo yan, papunta yan ng Candelaria, Quezon. Tamang-tama ngayong summer ay siguro mapapabilis yan gawa ng hindi lagi naulan. Tatambakan niya ng tatambakan bago man lang magtag-ulan ay yan ay puno na. Asya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at bagong tuklas mo to ay mag-subscribe ka na, libre lang naman po yan para pagka ako'y merong bagong upload na video ay ma-update po kayo. Yan naman po ay libre, walang kabayad-bayad at uh, i-share nyo na din po para makatulong po tayo.
So ito pa lang naman yung update natin dito, pero mahalaga ito mga boss, gawa na sa susunod na punta natin dito, siguro ay hanggang dito na ang tambak niyan. Mahaba, nakita nyo naman kanina sa ating drone shots ay medyo mahaba-haba na talaga yon. Paahon ko kaya dito motor, kaya kaya? Ah, hindi kaya. Tao lang talaga. Balik tayo dito sa dinaanan natin kanina. Ayan oh, taas. Siya nga pala mga boss, itong lugar nito ay Bulakin pa. At gawa ng ang lalig ay banda-banda ron pa sa unahan nitong tulay na to, nitong overpass na to. Pakita ko sa inyo. Parang ang bilis ng pagkakagawa, ano. Nung huling dumaan ako dito hindi pa ganyan yan eh, pero ngayon mahaba na yung tambak. So ayan mga boss, yung Bulakin ay hanggang dito lang. Ayan, yung, uh, yung arko na yan, yan nasa taas na yan, yan ang ano, uh, lalig na to. Pagkalampas ng arko, lalig na. Itong tinatakbuhan natin ito, lalig na. Yung pinanggalingan natin ay Bulakin, Bulakin Tiaong. So ayan mga boss, matapos ang ating update dyan sa may Tiaong Malamig, Barangay Malamig o Sitio Malamig. Basta makalampas ng Tiaong Interchange, yan ay package D na. Gawa ng ang Tiaong Interchange ay mula mula San Pablo, Laguna hanggang Tiaong ay package C. So mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video.